Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So magbabayad lang muna tayo ng bills for today's video. <laughs> Samahan niyo ako lumabas. Ingat tayo! Hi friends! Welcome back to my mini vlog! So for today's video nga, lumabas ako para magbayad ng aming mga bills. Di ba nga lagi ko sa inyo sinasabi na isa to sa mga bagay na gusto kong gawin every once a month, ano, na makalabas mag-isa, magbayad. Ngayon, hindi ako nakapunta ng McDonald's kasi nakalimutan ko na pupunta pala ako sa bayad center ngayon. Kaya napakain ako ng lunch. Ay, naku po. Tapos last Sunday nga, nag-invite si Tita Helen na pumunta doon sa bahay nila kasi may simpleng salo-salo para sana sa birthday ni Charma. Grabe, ang sasarap din naman talaga ng mga pagkain doon. Siyempre, alam niyo na, habang kumakain, medyo may konting kwentuhan, chismisan, mga ganyan. Pagkatapos ko pupunta doon kila Tita Helen, dumiretso na rin ako umuwi dito. At pagka-uwi ko, yung aking husband ay nagluluto siya ng simpleng hapunan niya. Tapos ininit niya yung tortang talong. Tapos nag-umpisa na rin ako magpainit ng tubig para paliguan na si baby. Tapos in-nebulizer siya bago siya matulog. Feeling ko talaga maaga matutulog to kasi nga hindi naman siya nakatulog ng maayos kaninang tanghali. Tapos ayan, nakita nyo naman, palaro-laro lang na sapatos ng kanyang papa or papi. Tapos last Sunday, nag-send sa amin ng video ang aking mama dear na siya ay nagigitara. Kasi isa to sa mga bagay na pinagkakaabalahan niya <laughs> doon sa kanyang bahay kapag ka hindi siya masyadong busy at kapag ka wala siyang work. Kung hindi naman siya nagigitara, ayun, nagsasasayaw naman siya. So, naisipan ko na rin siyang i-flex dito sa aking mini vlog. So, siya pala yung aking mama dear. Siya ang aking pinakamamahal na mama. Isa siya sa mga dahilan kung bakit nagsisipag ako na mag mini vlog, mag reels, nagbabaka sakali na meron akong future dito sa buhay meta or sa buhay content creator. Kasi syempre, bilang isang anak, gustong-gusto ko talaga din na makabawi sa kanya. Alam nyo, kahit na malalaki na kami, matatanda na kami mga anak niya, andyan pa rin siya para i-spoiled kami. Hindi lang kami, pati na rin yung kanyang mga apo. Kaya hopeful at prayerful kami na makapagbakasyon siya this year. Nako, kapag nakauwi talaga siya dito this year at nakapagbakasyon siya, talagang imamassage ko siya. Kung ano yung mga bagay na po pwede kong ma-share sa kanya, ano, yung mga bagay na gusto niya, na kaya kong ibigay, ay ibibigay ko sa kanya. So, yun lamang po for today's video, mga friends, and I hope na lagi po kayong mag-iingat. Babu muna!